So yun guys, uh, may ito troubleshoot kami engine. So ang problem nito is ayaw mamatay. So tips lang ito. So tara. So ang engine nito guys is Z D thirty Nissan.
Tanga.
So urban. So semi-electronic to dati, ngayon ay converted na.
Sige.
So yun, uh, paandarin lang natin. One click siya paandarin guys, so walang problema. So ito yung uh, wirings ng uh, magnetic, patungo magnetic. So ayan. So yan, dito siya nanggaling. So try natin i-off yung susian kung mamatay ba yung engine.
Kaya pa siya.
So yan, ah, hindi siya namamatay, no?
Long Patay. Ipla, ipla, yabe.
Umaandar pa rin yung, ah, yung engine. Kita natin na tinanggal na yung susian pero nakaandar pa rin yung engine guys. So ayan. Dito tayo sa kanyang wirings, baka may problema itong wirings niya.
Ito ng wire.
So ayan, nakaandar pa rin.
Wa gyapon.
Wala din dito sa kanyang wirings, no? So yan, ah, kita natin na natanggal talaga yung wire pero nakaandar pa rin yung engine natin. Ang wire na yan guys is uh, galing magnetic. So ayan. So ano ba yung magnetic? So yan yung tinatawag nga uh, magnetic valve or a shut off valve.
Tapya, tapya.
So ano bang trabaho nun?
Kambya.
So siya lang naman yung mag-open ng diesel para magsusupply yung injection pump patungong uh, makina para umandar yung engine natin.
Hmm. Patay ang transmission.
So pansin nyo kanina guys na tinanggal ko rin yung wire kasi may, may uh, cause din kasi na si, pagsira yung alternator, no?
Ano, magnetic na lang na. Hmm?
So magkukos din siya na ah, hindi namamatay sa susian kasi laging may supply yung magnetic valve kahit naka-off na yung susian.
Tanggalon to magnetic. Ako og flyer og twenty-four.
So dito guys ay tinanggal ko na yung shut-off valve. So ayan, tingnan natin kung may problema ba rito. So ayan guys, uh, nakita natin na napunit yung mismong valve niya, no? So uh, yan, so yan yung dahilan guys kung bakit hindi ma-off dun sa susian niya kasi kahit naka-off na yung valve niya pero may singaw pa rin yung dulo nito kasi napunit siya.
Wala mang kuan no? Paksi man. Siguro. Pangag man. Spray na lah. Meron. Wala, nabangin lah.
So lalabas rin yung diesel dyan sa gilid. So palaging may supply yung uh, injection pump nito, no? Dahil nga sa napunit yung uh, valve nito. So ito yung ganito siya dapat guys, so uh, plain lang siya, no? Yung isa niya, yung original niya kasi is uh, may punit. Ayan. So magkaiba.
So hindi talaga kahit anong off mo sa susian ay andar pa rin siya kasi yan, ah, napunit na yung dulo nito. So yun, yan, yan yun lang yung problema. So palitan na natin to. Uh, try natin ito ikabit yung uh, isa. Ganito siya guys, so kung naka-on sa susian, so naka-open. Pag off mo sa susian, so naka-close din siya dito, no? So ganun niya lang yung uh, galawan niya. So yun guys, uh, nakabit na natin yung shut off valve, no? So ito na yung valve niya. So try natin paandarin.
Ge patya. Ah, perting pataya.
Pataya.
May pagkaliog. Ge, ge. Ge patya. Ay, perting pataya. Ge, start. Yeah.